sa so mayro'y magpuputing balikan ng Panginoon ayang kay San Mateo. Magpupuloy sa iyo, Panginoon. Sa iyo, sa iyo, sa sa Bethlehem ng Buteo. Doon ka panahulat ni Haring Herodes. Tumatid naman sa Jerusalem ang ilang pantas mula sa sitamen at ang tanong-tanong doon. -tanong -tanong Nasaan ang ipinakanak ng mga Hudyo? Nakita namin sa sitamen ang kanyang talang at napalito kami upang sa Panisya. Napapalitaan ito ni Haring Herodes. Siya'y nalinghani Gayun din ang po ang Jerusalem. Kaya tinipon niya ang lahat ng putong sa serdote at mga eskriba sa Israel at itinanong sa kanila kung saan ipinakanan ang Mesiyas. Sa Bethlehem po ng Hedea, tugod nila. At ganito ang sinulat ng propeta. At ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Buda, ay hindi ka lang hindi sa mga pangunay bayan ng Buda sapagkat sa iyo, ilitaw ang isang pinuno na mamamahala sa aking bayan ng Israel. Nang kapatid ito, lihim na ipinatawag ni Herodes sa pamamapantas at itinanong kung kailan itinan ang ipinatawag pa. At pinakakit niya si patungo patungong Bethlehem, natapos pagpilinan ng ganito. Umayo kayo at inyong hanapin mo po di ang kapag inyong natatuhay. Ibalita agad din niyo sa akin kung ako ay makasamba sa kayo. At lumakad na nga ang mga batas, muli silang pinamanahan ng talang nakita nila sa silangan hanggang sa sumapit ito sa tapat ng kinalarawanan ng bata. Bihin na lang ang ng mga pantas ng mga kapatana. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa tili ng kanyang inang si Maria. Lumapit sila at nagpatira na at sinamba ang bata. Binuksan nila ang kanilang mga sisignan at inihandog sa kanya ang dala nilang ginto, kamanyang at mirang nang pabalik sila. Sinabi sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ng panaginip na huwag na silang pabalik kay Herodes. Kaya nag iba na sila ng tahan. Pahuli. Mga pinamahal ng kapatid ang mabuting balita ng Panginoon. At sa mayorin. kayo ng lahat ng mga kapas, Ama, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ating banal ng pagdilipo ng pagdilisa, kumayo taglay ang liwanag ng ng Panginoon. Tayo lahat, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Thank you Lord. things